May nakausap nga pala si Papa na magbebenta daw sa amin ng similya ng sigapo. Nasira daw kasi yung paminto ng palaisdaan nila at wala nga silang paglilipatan nitong mga sigapo habang inaayos pa. 350 piraso nga pala yung ibebenta nila sa atin. At ang sukat nga pala nito ay 3 at 4. At sa mga nagtatanong nga po pala kung magkano ko daw ba ito nabibili, 70 pesos nga pala ang isa nito. Isahang presyo lang. Pero binigay nga sa atin na 65 pesos na lang kada isa. Nga pala sa mga nagsasabi, siguro malaki na daw ang kinikita ko kasi daw nakapagpagawa ako ng palaisdaan at nakapamuhunan ako sa ganitong klase ng negosyo. Sa totoo lang po, hindi pa naman ganun kalaki ang kinikita ko. Sadyang matipid lang po talaga ako at iniipon ko yung mga kinikita ko para dito. Hindi ako masyadong mahilig mag-shopping-shopping. Mag-order lang sa online. Pero hindi, importanteng bagay lang muna yung mga binibili ko sa ngayon. Yung kinikita ko ay nilalaan ko sa pamilya ko tapos dito sa aking negosyo. Sa panahon kasi ngayon ay talagang yanong hirap kumita ng kwarta. Iniisip lang ng iba sa mga vlogger na ang bilis-bilis lang kumita ng pera. Naku, kung hindi naman namin napaghirapan ng todo ay talagang wala din. Iniisip kasi ng iba yanong laki na ng aking kinikita. At meron nagchat-chat sa akin at nanghihingi ng pambili ng cellphone. I-share ko man lang daw yung blessing na natatanggap ko. Alam nyo, nagsishare naman ako ng blessing pero para sa pamilya ko muna. At saka grabe naman, cellphone talaga. iPhone pa. Yung hinihingian mo, naka-Android nga lang. Buti sana kung tulad ako ng ibang mga vlogger na talaga namang ang laki na ng kinikita at kahit mamigay ako ng lupa sa paso. Pero malay nyo naman soon, kumita tayo ng tiba-tiba o ay di mamamahagi ako sa inyo. Kaso nga lang sa ngayon ay talagang saktuhan lang sa aking pamilya.